Good morning.
Good morning din sa baby boy kong busy, oh.
Ang dami nagtatanong sa akin ng morning routine ko to the point na nafa-flatter na ako kasi talagang gusto nila ng idea kung paano daw maging glowing talaga yung skin sa face. So, share ko sa inyo. Consistency lang talaga, tiyagaan nyo. Ito talaga yung secret ko. So, ito guys. Una, water na may ice. Okay, kailangan may ice yan. So, ganyan ang gawin nyo. Ididip nyo yung mukha nyo sa water kahit mga 5 minutes lang every day. Tapos, after nito, dry lang natin face ko. So, ito na. Tissue na natin. Ngayong mura na yung mga tissue sa TikTok, di ba? Try nyo na i-replace sila kaysa sa face towel. Tissue na yung ipang-dry nyo sa face nyo. Try nyo lang. Then guys, inom na ako ng Hopeglow ko. Tuloy-tuloy yung glowing ng skin ko talaga dito, guys. And hindi lang siya sa face tumatalab. Buong body ko glowing dahil sa Hopeglow. Tapos nabanggit ko sa inyo na dati, di ba, naka-Skin Pro ako at saka yung super nila. Ngayon, naka-Hopeglow Light ako kasi nagme-maintain din ako ng weight. Sobrang bigat ko na, guys. Kaya nag-switch ako sa Hopeglow Light nila. So, ma-achieve mo yung glow ng skin mo at the same time, ma-help ako nito mag-control. So, ito guys, kasama to sa morning routine ko. Twice a day ito, di ba? Isa sa umaga, isa sa gabi. So, inom tayo. And then, sunod na natin yung ating rice mask. Nakita niyo na ba to? So, meron akong ganito guys, rice mask sa umaga. Ganyan lang. Ganyan lang ako sa face ko. Tapos, pag meron na, di ba nakita niyo gano'ng kakonti lang? Okay na yun. Basta mag-ano lang yung face ko. Tapos guys, shoo, eto, roller. Kahit mga 5 minutes lang. Kapag marami akong time, di go. So, kesa laging treatment, treatment ng treatment, ng gastos ng gastos, meron akong ganito sa bahay. Para sa hugis bigas kineme. Next is magmamask na tayo. Ugali ni Momshie Odille na as much as I can. At the same time, isang brand muna. Hindi yung iba-ibang brand, patong-patong sa mukha ko. Kung magpapalit ako, new set of brand. Parang ganon. Okay? So, ayan lang. Pantay lang natin siya. Ayan. So, itong mask na to, habang nagpe-prepare na ako ng pagkain, ayan, ng almusal, or kung tanghali ako nagising ng tanghalian, nakalagay lang siya, mga 20 minutes ko tong binababad hanggang medyo matuyo na siya sa mukha ko. Tapos, ayan. And then, I will drink water or milk. Ganon. Ganon na yung morning routine ni Momshie Odille. And I assure you, sobrang nakaka-glow to, guys.